Happy Father's Day! Nung Mother's Day, namigay tayo ng mga bouquet na may pera. Ngayon naman para sa mga tatay na hardworking. Wallet na rin ibibigay natin sa kanila na may laman. ten thousand pesos. At pampaswerte din yun kapag nagbibigay ka ng wallet na may laman. Kasi naman natin yung mga tatay natin na habang kasama natin sila dito sa mundo. Kasi yung tatay ko is in heaven. So, Happy Father's Day, Dad! At syempre sa lahat ng tatay, Happy Father's Day. Sa lahat ng mga nakikita kong reels na ginagawa ko, pinipili talaga usually ngayon is pera kasi kailangan nila. Imbis na phone o ano, ito yung naisip ko talaga. Wallet na may ten thousand pesos. Tara, mag-ikot na tayo. Hello, Tay!
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Ayan, sa TikTok! Tay, ang tanong ko po sa inyo, may anak na po ba kayo?
Mayroon po.
Ano po ang meron sa June fifteen?
Di ba Mama's Day?
Oo.
Tapos Papa's Day.
Yeah!
<laughs> Dalawa eh.
Ilan po anak niyo?
Puro lalaki.
Ano ang wish niyo bilang isang tatay?
Gusto ko sana dagdagan pa ang ano ko dito.
Ang ginagawa niyo po dito, mga electric fan.
Electric fan, washing, dryer.
O tay, anong pinakamagandang regalo na tanggap mo nung Father's Day?
Wala pa ako eh.
Wala pa.
<laughs> Mayroon akong wallet pero bulok na eh.
May wallet ka na ba?
<laughs> Walang laman ah.
Ah, okay lang, napalitan ko na to. Pwede niyo po i-open din.
Totoo ba to? <laughs> Ala!
Happy Father's Day!
Salamat po! Ala, idadagdag ko to sa mga pyesa. Salamat po. Nagulat talaga ako. Ano po, marami pa lahat tayong matutulungan po.
Ano pong meron sa June fifteen?
Hindi ko po, hindi ko ma... <laughs>
Di mo alam po. Father's Day po.
Ah, Father's Day.
Paano po kayo nagsiselebrate ng...
Ah, magano nga, magsimba-simba, ganun.
Ilan po anak nyo?
Isa lang po.
Ano po ang pangarap nyo bilang isang tatay?
Makakain lang isang araw, maka, makaraos lang ang anak ko makatapos sa pag-eskwela, yun lang.
Ano po trabaho nyo?
Dito lang po, nag-atis-tis ng mga kahoy. Mabigat naman ang trabaho dito, kaya may atis-tis lang.
Kasi nagbubuhat din kayo, no? May wallet ka ba?
Wala po.
Okay lang wallet?
<laughs> Parang may Salamat po.
Happy Father's Day! Saan nyo naman, tay?
Wow, thank you, Lord. Nabigyan ako ng pangarap ko nga mag makabayad. <laughs>
Ano ba babayaran nyo? May utang ka?
Bayad pa ko sana eh. <laughs> Sa kapakasamaan ko dito, eh, may utang ah.
Anong...
Oo nga, babayaran. Pasaiyak ako. Salamat po.
six, seven, eight, nine, ten.
Thank you po.
Ha
<laughs> Maraming salamat po sa inyo.
Masaya po kayo ngayong Father's Day.
Masaya, masaya na ako.
<laughs>
First time ko pa lang po itong nakaka, nakatanggap ng ganito.
Yay!
Maraming salamat po sa Salamat po.
Happy Father's Day, Tay. Thank you. Happy Father's Day!
Salamat lang po sa kanya. Nga bibigyan niya ako ng ganito, makabayad ako sa kang ko, sa utang ko sa
Tatay na po ba kayo?
Opo.
O, ano po meron sa Sunday?
Araw ng Kalayaan, June twelve pala yun.
Hindi po. Di ba may Mother's Day?
Father's Day pala.
Nagse-celebrate po ba kayo ng Father's
Ay, hindi po. Hindi, wala lang po sa amin yun. Mabati ka na ng anak mo, masaya ka na.
Pwede po ba kita regaluhan?
Ay, syempre, gustong gusto ko yan.
May wallet ka ba?
Ayun lang, wala talaga, ma'am. Kasi wala naman nilalagay sa wallet.
Bakit? Ah, ito. Buksan mo naman, Tay.
Yun, thank you.
Happy Father's Day!
Salamat. Wow. Thank you, Idol. Lungis kasi ako eh. Kaya gusto ko sana mag ano eh, yumakap. Joke, joke lang.
Sumuyumakap, okay lang.
Sana, one, seven, eight, nine.
Eight, nine, ten thousand!
Salamat po talaga. Salamat po.
Magse-celebrate ka na, ah.
Opo.
Dapat i-celebrate mo yung pagiging tatay mo.
Meron po. Sige po.
Ano po trabaho nyo?
Pintor po, tsaka alalay po na electrician. First time po. Parang sa panaginip, di man mangyari ito eh.
<laughs> Oh, Happy Father's Day. Gusto mo ba?
Gusto ko sana madungis, ma'am eh.
Okay lang yan.
Ay, thank you. Thank you po. <laughs>
May cellphone ka ba?
Wala, ma'am. Eh, nangalakal lang po ako.
Nakita ko nga grabe siya magtrabaho. Pa, paano niyo po nakakontak yung anak niyo?
Eh, yung anak ko po, mayroon pong cellphone.
Ikaw po, paano kanila nakokontak?
Kinokontak po nila dun sa, ano, sa Maginhawa.
Tapos hanapin ka nila. Ah, never ka po talaga nag-cellphone.
Dati mayroon po ako cellphone.
Oh, ano yung po nangyari?
Ninakaw eh.
Ninakaw! Ilan po anak niyo?
Lima po.
Ano pong araw ang meron sa Sunday?
Ah, Father's Day po.
Nagse-celebrate po ba kayo ng Father's Day?
Minsan, minsan pansit.
Pwede ba kitang bigyan ng regalo dahil Father's Day? At lima naman yung anak mo?
Nakaya naman po.
Happy Father's Day. Buksan niyo naman po.
Salamat po, ma'am. Ten. Salamat po, ma'am. Ngayon lang po eh. Ngayon lang nakahawak ng pera.
Ngayon ka lang nakahawak ng ten thousand po. Bibili po ba kayo ng pansit?
Opo.
Ano po yung pinakamalaki na hawakan niyo po?
Abutin minsan ng isang libo. Pero pahirapan. Salamat po sa ano sa binigay po ni ma'am.
Ano po binibenta niyo, tay?
Calamares po, pares.
Ah, tsaka pares. Wow, sarap. Ano po ang trabaho niyo?
Ito, vendors po.
Ilan po anak niyo?
Dalawa.
Nagse-celebrate ba kayo ng Father's Day?
Minsan po, pag hindi sa busy,
Paano po kayo nagse-celebrate?
mag-ano lang konti po, mag-pansit.
Ano po ang pangarap niyo bilang isang tatay?
Pangarap ko sa bilang isang tatay po na maibigay ko sa kanila yung kinabukasan po nila.
Eh, sa sarili mo?
Nag-aral din po ako.
Ah, gaano po katagal yung inaaral niyo?
Vocational lang po yan sa two years. Ngayong October, itatapos ako sa October.
Wow! Graduate ka na.
Opo.
Ah, may wallet ka ba?
Wala po eh.
Bakit?
Nandun po sa bahay, naiwan ko po eh.
Oh, ito. Happy Father's Day.
Thank you po.
Oh, buksan mo naman.
Ay, salamat po. nine ten po.
Happy?
Father's Day.
<laughs> Ano po yung bibilin mo?
First time po. Ay, ano ko po to sa mga anak ko po. Bibila ko sila ng kung anong gusto nila.
Yes!
Salamat po, mama.
Happy Father's Day. Sarap!
Thank you po, ma'am.
Ilan po anak nyo, sir?
Anim.
Paano nyo po sineselebrate?
Ano lang, yung kain lang sa bahay, ganun lang.
Ah, ano pong pangarap nyo bilang isang tatay?
Siyempre, makatapos sa pag-aaral.
Eh, ikaw po, sa sarili mo.
Sa, sa akin po, eh, ito, ganito lang, trabaho.
Manghuli lang na mga...
Hindi po, hindi ka ako nanguhuli.
Ay, hindi ka po nanghuli. Happy Father's Day!
Salamat, ma'am. Thank you po. <laughs>
Anak na po kayo?
Apo.
Ilang taon?
Four years old, ma'am.
Wow, paano kayo nagse-celebrate po?
Bali, pag ano, ma'am, bada lang pa sa lubong na lang po. Isang pizza lang. Kung ano lang meron, ma'am.
Pizza.
Apo. Kung ano lang meron pa po, pagkain lang po.
Ah, pagkain. Pwede kita bigyan ng regalo dahil Father's Day?
Up. Thank you, ma'am.
Saan mo?
Eight, nine, ten.
ten thousand pesos.
Ten, ma'am. <laughs> Thank you, ma'am. Salamat po.
Thank you po.
Opo.
Happy ka naman.
Bye. Ayos po. Ayun nga, ma'am. Ginawa ko kagabi lang, oh. Kiss nga po.
Ay, taray. Naghahalikan siya. Pinapakita niya sa akin, naglaplapan.
Kiss lang po yun, ma'am.
Kiss lang yun.
Opo.
Ah.
Thank you, ma'am. Thank you. Tay, tawagan ni ma'am.
Tagal na po kayo nagbebenta dito?
Eh, matagal na. Wala pa akong tulay eh.
May anak na po ba kayo?
Meron, tatlo.
Magkano po kinikita niyo sa pagbebenta ng towel po?
Kakaunti naman ang tubo.
Ano po ang pangarap niyo po sa sarili niyo?
Gusto ko makaparo sa mga mga sa bahay.
Gusto mo magpahinga sa bahay. Tay, bigyan kita regalo ha, Father's Day, di ba?
Opo.
Eto, buksan mo po. Hawakan ko muna, Tay. Hindi ko ito wawalain, promise.
Stroke, stroke to eh.
Ah, na-stroke. Tulungan kita ha. Ayan, ten thousand pesos po yan.
Basta lang, salamat. Salamat.
Salamat din po. Happy Father's Day. Itatabi ko na sa bag nyo ha. Baka mawala eh.
Mild lang, mild lang to.
Ah, mild stroke, opo. Pero papahinga na po kayo?
Oo, oh, uwi na, uwi na.
Yeah! Happy Father's Day! Uwi na daw siya.
Salamat eh.
Thank you.
Salamat. Salamat.